may nga po na napunta din sa Tantoy Sin Arn mga masahero na punta hindi nga pa kayo lagay pa sa aero pinuti pa manakay pa sa aero ako ah, oh. mga mga terminal magkaki pa sa ero, guys tura din sa may sa may insisi nga uh, bag ko waray bagko may insisi mga idol pero na-open nasa ubos sa taas wala pa na-open tapat ra sa may SNR then Alorica malapit uh, lapit lang sa may Alorica ayan Alorica guys sideline lang yung mga guys pagugas pugas guys para nala pagkapalitag pugas sa kagilo pagkapalitag pugas na one port na isda para sa pamilya kaon lang ka guys? ah yeah. oh, single yata motor single? tayo na ko na pero wala pa eh. yon. Yeah. hinga pa yun? boss motor boss single. at lahat ng masayorani. ah oh, single yata tule mental kalinan. Okay, Dagat po sayo guys pero dito pa sila manakay wa pa sila gi pa gi tapoy tindog tindog pa sila tapoy na ni sila tindog ko nya manakay na ni sila guys Singol na motor singol singol motor mam ni motor diri masaka asa ka Asa ka Ha Oh Asa oh lenay no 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 mi asa ba to ano oh, yung motor dali? Sa Matina? Ada Matina? Ano Sa may... Yes, oh, oh, motor dali 70 lang mga yun ako seventy. 70? In. 70? Uy, 60 pa yun, 60. Oh, kung okay. <laughs> nadakot... Motor man ma'am. Kung na-taxi ka di ha. Ingat din o. Manandri do. Bayaran dia Ma, na Ma'am. Matrapik wow. Puno-puno po ang jeep mam. Hmm. Tara ma'am. Dali rin. Dali rin. ni Ma. rin. Oh, oh, sige. Get out na, nag-i-vlog. I-vlog, beta ka na. Okay na na. Okay, salamat kayo, ma'am.